Mahabaging Ama, hindi ko alam kung nasabi na ni Martin ang tungkol sa apo kong si Terra. Pero kung totoo nga, alam kong nanganganib na ang buhay ng apo ko. At wala ako ibang mapuntahan kundi kayo lang.
Tama na, ha? Wala akong tubig.
Alam ko kung gaano karami ang kanyang tauhan na maaaring kumilos sa kahit anumang iutos niya.
Nea!
Alam ko eh, isa lang ang pakay ni Gob. Kunin ang apo ko at saktan siya.
Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Bitawan mo siya!
Sumama ka sa amin ng maayos. Huwag mo na rin panggamitin pa ang kapangyarihan mo. Kung ayaw mo matay itong nanay mo.
Kahit gaano kong gustong mailayo siya sa kapahamakan, hindi ko na kaya sa aking kalagayan. Proteksyonan niyo po ang apo ko at ang aking pamilya. Sila po ang pinakamahalaga sa buhay ko. Wala nang iba. Sila lang.
Basta Brad, alerto lang tayo.
Huwag kang mag-alala. Alam ko yung ginagawa ko. Ay! Ano ako binatukan?
Ako, tigil-tigilan mo ako ha. Hindi ako bumatok sa'yo. Sinabi na nga hindi ako bumatok sa'yo!
Ano bumatok? Kita mo nagbabantay ako dito. Mm. Batok ka ng batok eh.
Ikaw kanina ka pa ha?
Ano ba gusto mo?
Mabibigyan ako sa'yo ha?
Ano ba gusto mo?
Oh, ikaw, ano gusto mo? Ha?
Ano?
Gusto mo mag-away tayo dito?
Tara! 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 Ano? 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 Ano?
Tumakas na kayo! Takas!
Huwag kang pangamartir. Ano, Tera? Tutuloy ako ba itong nanay mo? O sasama ka sa amin?
Kayo ang bibigyan ko ng pagkakataon. Papakawalan mo ang babaeng yan? O kayo ang mamamatay rito?
Matapang ka talagang pakialamera ka eh, no? Mauna ka kaya?
Hmm.
Eh na naman siya! Ginagamitan na naman tayo ng kulam! Nasaan na yun?
Nasa likod mo.
Ano? Nais niyo mamatay ang inyong pinuno? Hadiya, iwan mo na sa akin ang astading ito. Tamang-tama. Kailangan ko rin naman magsanay.
Aray! Diyos ko! May maligyo ata dito!
Ngayon, patas ng laban.